Naglalaman ng mga buto ng tao at buhangin ang 4 na sakong naiahon mula sa Taal Lake kung saan itinapon umano ang mga nawawalang sabungero. Ito ang kinumpirma ni Justice Secretary Crispin o Jesus Crispin Remulla base yan sa inisyal na pagsusuri. At ayon sa kanya, lumilitaw na human ribs ang nakitang mga buto na nakuha mula sa loob ng mga sako. Sa ulat naman ni PNP Forensic Group's DNA Laboratory Division Chief, Police Lieutenant Colonel Edmar de la Torre, 6 sa 91 na buto na nakuha mula sa Taal Lake ay hinihinalang mula sa tao o buto ng tao. Ayon kay De La Torre, inuuna nila ang pagkuha ng DNA profiles mula sa mga buto mula sa tao para sa cross-matching na gagawin sa mga DNA samples naman galing sa pamilya ng mga nawawalang sabungero. Una nang sinabi ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan alias Totoy na pinatay ang nawawalang mga sabungero at itinapon ang mga bangkay ng mga ito sa lawa na nilagyan ng pabigat na buhangin.